Kung nandito ka ngayon, hindi ito nagkataon. Inihatid ng uniberso ang iyong mga hakbang, at bumulong ang mga anghel na tagapag-alaga sa iyong puso na may mensaheng naghihintay para sa iyo. Huminga ng malalim. Dama ang banayad na presensya ng Diyos na humahaplos sa katahimikan sa iyong paligid. Walang nagkataon, mayroong kailangan marinig ngayon. Isang bagay na maaaring magbago ng iyong pananaw sa kwentong hinahawakan mo pa rin. Bago tayo magpatuloy, ikwento mo naman sa mga komento, saan ka nanonood. Gustong malaman ng uniberso kung hanggang saan aabot ang iyong liwanag. May isang tao na nananatiling naninirahan sa pinakatahimik na sulok ng iyong pag-isip. Maaaring magpanggap kang hindi mo na maalala, na nabura na ito ng panahon, ngunit may mga pagkakataon, sa mga detalye ng araw, na muling babalik ang alaala niya, parang saradong bintanang nagpapadaan pa rin ng liwanag. Ang taong iyon marahil ay sumunod sa ibang landas, maaaring pinili niya ang pinakamadaling shortcut, ang hindi nangangailangan ng tapang, pagsuko, kahinaan. Ngunit alam ng uniberso, ang totoo ay hindi nawawala, nagbabago lang ng anyo. Alam mo yung kapag biglang umihip ang hangin at nagdadala ng banayad na kilabot na walang paliwanag. Iyon ang palatandaan. Ang etyo ng isang bagay na masihing gumagalaw kahit pa mula sa malayo. Pakiramdam mo na, sa kabila ng katahimikan, mayroong hindi pa tapos. Parang isang kwento na naputol sa kalagitnaan ng pangungusap. Parang may nais pa sana isulat ang uniberso sa pagitan niyong dalawa, at hinihintay lang ang tamang oras para baliktarin ang pahina. Iniisip ka ng taong ito. Iniisip ka niya. Kahit pa sinusubukan niyang magtanggi, kahit pa nawawala siya sa ingay ng buhay, may alaala na bumabalik, mapilit, parang pabango na hindi nawawala. May mga tingin na iniingatan sa alaala. Mga salitang hindi kailanman nasabi. Mga galaw na naiwan sa ere, walang pamamaalam. At ikaw nararamdaman mo kahit ayaw mong maramdaman. Nararamdaman mo sa katawan, sa dibdib, sa kaluluwa. Dahil ang mga kaluluwang nagkakakilala ng minsan, hindi totoong nagkawalay, nagkakalayo lang para maunawaan ang halaga ng muling pagkikita. May mga gabi na sinusubukan mong kumbinsihin ang sarili na lumipas na ang lahat. Ngunit sapat na ang katahimikan para higit pang lumalim at bumubulong ang puso, mayroong pang naririto. Marahil ang taong iyon ay kumuha ng ibang landas dahil sa takot. Takot sa nararamdaman, takot na magpakasakali, takot na makita ng buong buo. Dahil ang TunayNaPagIbig ay nangangailangan ng tapang, at hindi lahat ay handa na harapin ang refleksyon ng kanilang kaluluwa. Ngunit mayroong isang di nakikitang puwersa, banal, na hindi nagpapahintulot na mawala ng tuluyan ang ilang koneksyon. Ang puwersang ito ay Diyos, ito ay ang uniberso, ito ay ang maliwanag na sinulid na nag-ugnay sa dalawang kaluluwa na may dapat pang matutunan ng magkasama. Napansin mo na ba na may misteryosong paraan ang tadhana na paglapitin ang dapat paghilumin? Na, kahit pagkatapos ng mahahabang panahon ng katahimikan, ang mga senyales ay muling lumilitaw.
Minsan sa mga panaginip. Minsan sa mga kanta. Minsan sa mga nakatagpong aksidente na parang pinlano ng mga bituin. Walang anuman dito ay nagkataon lang. Ito ay ang unibersong bumubulong, hindi pa tapos. At sa kaibuturan, ramdam mo. Kahit ayaw mong aminin. Kahit sinusubukan mong magpatuloy, may isang bagay sa loob mo na nag-aabang pa ng senyales. Ngunit hindi ito isang pasibong paghihintay. Ito ay isang tahimik, matatag na paghihintay. Para kang nakaunawa na ang oras ng Diyos ay iba sa atin, at may mga paghilom na tanging katahimikan lang ang makapaghahanda. Naglakbay ka ng may pananampalataya, kahit pagod na. Natuto kang magtiwala kahit walang mga sagot. At nakikita ng mga anghel de la Guarda. Alam nila ang mga gabi na humingi ka ng kaliwanagan. Alam nila ang mga araw na pinilit mong ngumiti kahit masikip ang dibdib. Malapit sila ngayon. Hinahaplos nila ang iyong mga balikat at sinasabi, hindi ka natalo. Ikaw ay ginagabayan lamang upang maunawaan kung bakit. Ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa kawalan. Ito ay tungkol sa pagbabago. Tungkol sa kung ano ang ginagawa ng TunayNaPagIbig kapag ang oras ay parang binura na ang lahat, at natsyag pa rin ang damdamin, parang bulaklak na umuusbong sa semento. Ang uniberso ay may layunin kahit sa mga paghinto. At ang paghintong ito sa pagitan nyo ay hindi isang katapusan. Ito ay isang sandali ng pagkatuto. Ang tao na ito, sa isang punto sa landas, ay kinailangang lumayo upang maunawaan kung ano ang dala sa puso. Kinailangan niyang mawalan ng presensya upang maunawaan ang halaga ng esensya. At ikaw kinailangan mong makita ang iyong sarili na mag-isa upang matuklasan ang lakas na palagi mong taglay, kahit hindi mo napapansin. May isang misteryosong balanse sa lahat ng ito. Habang ang isa ay lumalayo, ang isa naman ay nagiging mas matalino. Habang ang isa ay nagkukulong, ang isa naman ay natututo na tumingin sa loob. At kapag handa na silang pareho, ang uniberso ay makakahanap ng paraan upang mapalapit muli. Nararamdaman mong may nagbabago. Iba ang hangin. Para bang nagbubukas ang oras sa maliliit na mga pagkakataon. Muling lumilitaw ang mga dating mensahe. Mga lugar na nagpapaalala sa iyo ng kung sino. Mga awitin na tumutugtog eksakto kapag ang puso mo ay walang ginagawa. Ito ang mga palatandaan. Maliliit na banal na paghipo na nagsasabing, ang totoong bagay ay hindi kailanman nawawala. Nagbabago lang ito hanggang sa ito ay handa ng muling mamulaklak. May pagmamahal na natutulog, ngunit hindi namamatay. Isang ugnay na maaaring subukan ng panahon, ngunit hindi masisira. At tungkol sa ugnay na ito, nakikipag-usap sa iyo ngayon ang Diyos. Ang katahimikan ng tao na ito ay hindi walang laman.
Ito ay isang lugar ng pagkatuto. Isang lugar kung saan hinarap niya ang sariling takot, sariling anino. At ang iyong katahimikan. Ang iyong katahimikan ay lakas. Ito ay pananampalataya. Ito ang paraan kung paano ka inihahanda ng uniberso para sa isang mas malaking bagay. Walang mga pagkakamali kapag ang pag-ibig ay totoo. Mayroon lamang iba't ibang mga landas patungo sa parehong aral. Minsan, pinapayagan ng Diyos ang paglalayo upang makita ng bawat isa ang kanilang sarili ng malinaw. Upang ang pag-ibig ay huminto na maging kalituhan at maging kamalayan. At kapag nangyari ito, darating ang muling pagkikita. Hindi na may parehong enerhiya, kundi may kabutihang pag-isip. May katotohanan. May pusong walang ilusyon. Ang tao na ito ay nararamdaman ang tawag ng pagbabalik. Sinisimulan ng uniberso na gisingin ang kanyang mga alaala. Ang mga gabi ay nagiging mas mahaba, ang mga alaala ay mas buhay. Nagsisimula siyang maunawaan na ang isang tila madaling desisyon ay napakamahal, isinakripisyo nito ang kapayapaan. At dito nagsisimulang gumalaw ang manipulasyon ng kapalaran. Hindi pa oras upang malaman ang katapusan, ngunit may nararamdaman ka na sa kalooban mo ang paggalaw nito. Pregunta para ikaw pagnilayan, naniniwala ka ba na ibabalik ng uniberso ang totoo, kahit pa matagal na ang lumipas? Huminga ng malalim. Ikaw ay ginagabayan, hindi dahil sa aksidente, kundi sa layunin. At ang layuning iyon ay malapit ng magpakita. Mayroong hindi nakikitang bigat sa hangin. Ang uri ng katahimikan na hindi kawalan, kundi isang nakatagong presensya. Ramdam mo, hindi ba? Ang pakiramdam na ang taong iyon ay palihim pa ring nagmamasid sa iyo, naghahanap pa rin, kahit hindi lumalapit. Ang paglayo ay nag-iwan ng bakas. Mayroon distansya na hindi pisikal, kundi espiritual. At sinusubukan ng puso na maunawaan kung ano ang nangyari, paano ang isang bagay na sobrang tindi ay nagawang maging sobrang hindi tiyak. Ang katahimikan ang larangan kung saan nagtatago ang katotohanan. At sa loob nito ay mayroong kalituhan ng damdamin ng mga hindi nasabing pagpipilian. Ang taong iyon ay lumayo dahil sa takot. Hindi dahil sa kakulangan ng pagmamahal. Ito ay takot na masyadong madama, mawala sa sarili, magbigay ng buong sarili. At ikaw naman, sinubukan mong maintindihan, sinubukang buuin ang piraso ng kung ano ang natira. Ngunit may mga sandali na ayaw ng uniberso na maintindihan mo, tinuturo ka lang na magtiwala. Ang paglayo na ito ay hindi parusa. Ito ay daan. Ito ang pagitan ng kung ano ang dati at kung ano ang magiging. At habang lumilipas ang oras, ang pagmamahal ay nagmamature, kahit sa katahimikan. Pinapanood kayo ng Diyos. Ang isa ay natututo kung paano damdamin, ang isa naman ay natututo kung paano bumitaw. Ang isa ay hinaharap ang sariling takot, ang isa naman ay muling natatagpuan ang sariling liwanag.
May mga gabi na iniisip ng taong iyon ang tungkol sa iyo at pinagkukulang ka, ngunit mayroong humahadlang upang siya ay kumilos. Parang sinasalubong ng uniberso, sinasabing, hindi pa oras. Dahil may mga sugat na kailangang gumaling muna bago magkita muli. Naranasan mo na bang may lumayo dahil sa takot at hindi dahil sa kakulangan ng pagmamahal? Yan nga ang nais ng uniberso na iyong maintindihan ngayon. Hindi palaging ang lumalayo ay nais talagang umalis, minsan, kailangan munang mawala upang matutunan ang kahalagahan ng pagbabalik. Ang taong iyon ay naglalakad sa labas, pero ang pusong nananatiling nakatali sa kung ano ang naiwang alaala. Sinusubukang magpatuloy, sinusubukang punan ang kakulangan sa pamamagitan ng mga libangan, pero mayroong isang bagay na hindi mawawala. Ang etyo ng mga karanasang napanatili mo kasama siya ay sobrang lalim upang makalimutan. At alam mo kung ano ang mas maganda. Habang sinusubukan niyang lumayo, tahimik na nagtatrabaho ang Diyos. Hinihubog ang mga landas, gumigising ng paggising loob, nagbubukas ng mga kakahuyan sa puso. Hanggang isang araw napapagod ang pride. At mas malakas ang magsalita ang pag-ibig. Palapit na ang sandaling yan. Hindi ito imahinasyon, ito ay pagkakatugma. Sapagkat kapag dalawang kaluluwa ay isinulat para sa isa't isa, hindi binubura ng distansya ang alaala, ipinaghahanda lamang ang pagbabalik. Ngunit may lihim dito, bago ibalik ng uniberso ang totoo, susubukin muna nito ang iyong pananampalataya. Gusto nitong malaman kung kaya mong maghintay ng hindi naliligaw, kung kaya mong magmahal ng hindi nawawala ang sarili. Kaya't masakit ang katahimikan. Kaya't parang mabagal ang oras. Ngunit sa ganitong kawalan nagaganap ang pagpapagaling. Wala kang nawala. Ikaw ay niyayang lumago. At ang taong ito niyayang magising. Ang kanyang paggising ay magiging masidhi. Ang uniberso ay magsisimulang ipakita ang mga bakas ng nakalipas, ang pangungulila, ang mga pangarap, ang mga pag-uusap na naputol. Lahat ay babalik tulad ng mga alon. At kapag sinubukan niyang bumalik, maaaring magpanggap siya na wala itong nangyari. Ngunit malalaman mo, sa kaloob-looban ng iyong dibdib, na ang TunayNaPagIbig ay hindi bumabalik ng pareho. Bumabalik ito ng mas may kamalayan, mas malalim, mas mapagpakumbaba. Tanong para pag-isipan, handa ka bang patawarin ang nakaraan nang hindi binabalikan ang sakit? Sapagkat ito ang inihahanda ng uniberso, isang muling pagkikita hindi lamang ng mga katawan, kundi ng mga nagising na kaluluwa. Sa ngayon, tanggapin ang katahimikan bilang wika ng Diyos. Nagsasalita siya sa pamamagitan ng pagkaantala, ng mga palatandaan, ng pagbagsak. At kahit na parang walang nangyayari, ang hindi nakikitang proseso ay gumagalaw. Ang uniberso ay kumikilos pabor sa TunayNaPagIbig. Hindi ka nag-iisa. Ang mga bantay na anghel ay nasa paligid mo ngayon, inaalagaan ang iyong mga hakbang, binubulong, huwag kang matakot.
Ang nakatakda para sa iyo ay makakabalik ng tamang daan. At kapag bumalik na ang taong ito, at siya nga ay babalik, mag-iba ka na. Mas malakas. Mas malinaw ang isipan. Mas may kontrol sa sarili. At pagkatapos, bibigyan ka ng universo ng pagpipilian, tanggapin muli o magpasalamat at magpatuloy. May nangyayari ngayon sa hindi nakikita. Maaaring hindi mo makita, ngunit gumagalaw ang universo. Tahimik na umiikot ang mga gamit ng tadhana, inihahanda ang muling pagtatagpo ng dalawang kaluluwang may natitira pang dapat maranasan. Nararamdaman ito ng taong ito. Iniisip ka niya ng higit sa inaamin niya. Kahit pa siya'y nagtatangkang maglibang, bumabalik ang kaisipan. Isang kilos. Isang halimuyak. Isang alaala. At ang kanyang puso ay naliligaw ng sandali sa isang bagay na hindi kailanman naglaho. Ganito gumagana ang universo sa mga kagaanan. Ang Diyos ay hindi sumisigaw, ang Diyos ay pabulong. At ang kanyang ibinubulong ngayon ay simple at makapangyarihan, ang totoo ay hindi napapawi, ito ay nagiging higit lamang matanda. The person is awakening. Ang oras na dati tila magaan, ngayon nagiging mas mabigat. Ang iniwan sa nakaraan ay nagsisimulang bumigat. Ang pinatahimik ay nagsisimulang umalingawngaw. Ang katahimikan ay may sariling tinig at ngayon mas malakas ito kaysa sa anumang salita. Nararamdaman mo ang panginginig na ito. Dumarami ang mga palatandaan, paulit-ulit na mga numero, mga panaginip, mga lumang kanta, mga di maipaliwanag na pagkakataon. Lahat ng ito ay kumpirmasyon ng universo sa pagbabalik. Ngunit ang pagbabalik na ito ay hindi madali. Ito ay sagrado. Hindi lamang ito tungkol sa dalawang taong nagtatagpo muli, ito ay tungkol sa dalawang kaluluwang nagtatapatan kung gaano sila lumago. Huminga ng malalim. Wala kang nawala. Ang paghihiwalay ay isa ring banal na pag-aalaga. Hindi ito inalis ng Diyos, inihanda lamang ito. Kailangang harapin ng taong ito ang kanyang sariling anino upang maunawaan ang halaga ng liwanag na nasa iyo. At ikaw, natutunan mong mahalin ang iyong sarili sa katahimikan. Natutunan mong magtiwala kahit walang katiyakan ang bukas. Ngayon, gumagalaw ng magaan ang universo. Nagsisimulang matunaw ang yabang. Nagkakaroon ng pangalan ang pananabik. Naririnig ng puso ng taong ito, kahit sa di kalayuan, ang tawag ng kaluluwa. Samantala, binubuksan ng iyong mga anghel de la guarde ang mga landas. Gumagabay sa mga pagkakataon. Humahaplos sa mga iniisip. Lahat ay muling inaayos. Walang kailangan pilitin. Lahat ay inihahanda ng may pag-ibig. Tanong para sa iyong pagninilay, naniniwala ka ba na ang katahimikan ay nagsasalita rin? Dahil dito ang Diyos ay mas maraming ipinapahayag. Sa mga sandaling tila walang nangyayari, dito nagsisimulang pumila ang lahat. Nararamdaman ng taong ito ang tawag. At ang universo, matiisin, ay naghihintay ng tamang oras para sa pagbabalik. Magtiwala. Ang tunay ay hindi kailangang hingin.
Ang pag-ibig na nakalaan sa iyo, ayon sa tadhana, laging natutunton ang pabalik na daan. Lumipas ang panahon. Sumigaw ang katahimikan. At ang puso ay naging hinog. Ngayon, ang umaga ay iba. Mas payapa. Mas mulat. Hindi pinaghihiwalay ng Diyos ang isinulat ng pag-ibig. Hinuhubog lamang niya hanggang ang parehong kaluluwa ay handang magpakilala muli. Ang taong minsang piniling landasin ang mas madaling daan, ngayon ay naunawaan, ang mas madali ay hindi tama. Ang ginhawa ay hindi tunay. Ang pag-ibig ay hindi pagtakas, kundi ang pagkikita. Ang uniberso ay naghihintay ng tamang oras. Bawat luha, bawat pagdududa, bawat pagkawala, lahat ay bahagi ng pagkatuto. Ngayon, ang dating sakit ay karunungan. Ang dating paghihintay ay pananampalataya. At ang dating katahimikan ay ang lihim na wika ng Diyos. Walang layo ang nagbubura ng totoo. Walang pagkakamaling napakalaki para sa kapatawaran. Walang aninong sobrang dilim na hindi kayang lampasan ng liwanag ng pag-ibig. Huminga ng malalim. Nararamdaman mo ba ang gaan? Sinasabi ng uniberso, lahat ay bumabalik sa lugar. Ang panahon ang guro. Ang katahimikan ang dasal. At ang kawalan ang tulay. Kapag ang mga mata ng taong ito ay sumalubong sa iyo, maging sa material o hindi nakikita, iyong mauunawaan. Walang nasayang. Ang pag-ibig na tila nawala ay naghahanda lamang upang mamulaklak sa ibang anyo. Ang liwanag na nagbubuklod sa inyo ay sinauna. At ang tadhana, matiisin, alam ang daan. Ang TunayNaPagIbig ay hindi dumarating ng nagyayabang. Dumarating ito ng mapayapa. Walang pagmamadali. Walang ingay. Ang Diyos ay nasa galaw na ito. Ang mga anghel ay nag-aalaga. At isinulat na ng uniberso ang muling pagtatagpo. Kapag dumating na ang oras, ang lahat ay magtutugma ng banayad. At iyong mauunawaan, walang nawala. Lahat ay paghahanda. Ipikit ang mga mata. Dama mo ba ang pag-indayog na humihipo sa iyong puso ngayon? Ito ang hudyat. Ang kumpirmasyon na ang pag-ibig ay hindi nagtapos, kundi nagbago sa kanyang pinakamalinis na anyo. At kapag ang liwanag ay tumama sa dating kadiliman, makikita mo, lahat ay may kahulugan. Kung ang mensaheng ito ay nakaantig sa iyong puso, ito ay dahil gusto ng iyong mga anghel na marinig mo ito ngayon. Walang nagkataon lamang. Ginabayan ka papunta rito upang ipaalala na ang TunayNaPagIbig ay hindi kailanman pagkalimot, ito ay aral, pananampalataya, at pagsisimula muli. Humihiling ang uniberso ng iyong kalma. Huwag hanapin ang mga sagot sa kawalan ng pag-asa, hanapin ito sa katahimikan. Dito binubulong ng Diyos ang mga kailangan mong marinig. Ang taong ito, na pumili ng mas madali na daan, ay ngayon nagigising. Bumubukas ang kamalayan at nauunawaan ng puso kung ano ang nawala. Nagsisimula ng muling magtagpo ang inyong mga enerhiya.
Anong salita mula sa mensaheng ito ang pinakatumimo sa iyo ngayong araw? Isulat mo sa mga komento. Maaaring pag-asa. Maaaring pananampalataya. Maaaring liwanag. Kapag isinulat mo, kinukumpirma mo sa universo na tanggap ko ang tanda. At kung ang mensaheng ito ay may kahulugan para sa iyo, ibigay ang iyong like. Ito ay simpleng kilos, ngunit puno ng intensyon. Parang pagsindi ng isang ilaw upang maabot ng enerhiya ang iba pang mga puso. Ibahagi ang mensaheng ito sa isang tao na kailangang maalala na ang TunayNaPagIbig ay hindi kailanman nawawala. Maaring sa pamamagitan mo, maaabot ng mga anghel ang isa pang kaluluwa. At kung nais mo pang makatanggap ng mga ganitong mensahe, malumanay, espiritual, puno ng pananampalataya, mag-subscribe sa channel at i-activate ang kampanilya. Marami pang nais ipahayag ang universo sa iyo. Walang nawala. Lahat ay gumagalaw. At ang totoo palaging natutuntun ang daan pauwi. Huminga. Damdamin. Magtiwala. Yakap ka ng universo ngayon at ibinubulong, bumabalik na ang pagmamahal. At sa pagkakataong ito, ito'y mananatili.